Wow!
Saan dito no?
Diyan sa may
Ngayon lang kayo nakain ka na punta dito, di ba, Ate Rian?
Hindi na yung birthday. Yung kasal ni ate ko, ate.
Ay, yung kasama niyo si ate?
Kita na lang. Oo. Oo.
Ay. Nga pala.
Gagamitin ko sa akin.
nakaharang. Nakaharang.
Daanan mo lang yan, aakyat mo. Oo, diba? Huwag ka lang naka-red. Ay, baka ba yun din?
Bakit?
Pag naka-red.
Kambing? Kambing.
Pag siguro ko yan, laglag ka.
<laughs>
Ito yung pa yung sabi ko. Hello.
Ah, dito tayo tumatambay eh.
Oh.
Baho mo daw, ma'am.
Nati.
Anong grade ka na ba, Deng?
10.
Ay, malapit ka na rin pala mag-college. Si Yumi, anong grade? Ano?
12.
Ah, magka-college na siya? Ay, parang hindi ko kaya.
Ayaw mo yan, nakatawid ka na dyan dati.
Ayun yung tanong ko.
Hindi, baka mo ngayon. Nadagdagan na rin timbang.
Ha? Mababa lang naman yan, natatakot. Hindi yan lagpas tao. Tsaka pag ganito ka lagi, yung
Ay, parang di ako kaya niya.
kaya ka niyan. Oh.
Huh?
Oh, dito ka mapa ko.
Mawarak sa akin.
Oh. Nakadaan ka na dati dito.
Videoan mo na lang sa akin.
Ha?
Video.
Tama, dito ka na. Artida nga, isang kamay pa yung hawak ko. Pag ganito ka lagi, huwag isang paa.
Naglalaro.
Hanggang ano lang, tuhod lang yan.
Kala niyo malalim.
Mababa lang.
Yan, pag ganyan. Eh, diretso, huwag ka tumingin sa ilalim.
Hindi, malambot.
Hindi, hindi malambot yung kawayan yan. Hindi yan pak, hindi yan gumaganon. Kahit event mo pa yan eh. Sige, dire-diretso kasi. Oo.
Sabagay, nalaglag na ako sa patubig.
Wag.
Gitna. Hawakan ko ha.
Ako, nalaglag na ako sa patubig dati hanggang leeg.
Oh, eh, ayan, oh, wala pa yatang tuhod yan. Oh, ano. Yan, bahala ka dyan.
Buhatin mo na lang si Arian din. Si Arian.
Ah, dito lang.
<laughs>
Pag ganito man paa mo.
Pag ganon.
Ah, huwag pa diretso.
Ah, ayan.
Yan.
Magaan ka lang naman eh. Ako lang pagbasihan mo, kinaya ko ng ano. Ano yan? Kawayan. Ayan, sinabayan ko pa.
Sampalin kita, Ande! Uy!
<laughs>
Anding eh.
Si Andy walang pakialam kahit malaglag siya.
Ginagawa mong adventure. Para kasi MJ, pinagtitripan niya akong dalawa.
Ano tayo dito?
Mag-waste ka na.
Ano kaya? Hindi.
<laughs>
Hindi. Kinakain na kambing yan.
Ano to?
Ay, parang ano to. Ay, ang ganda.
Atis? Tira sa'yo. Zzz, mga ganon.
Oh, may bayabas siya, no?
May bayabas dito?
Hindi, yung bulaklak na yan, amoyin mo.
Yung nandun sa may taas.
Amoy bayabas siya.
May mga bunga.
Bango.
Pinipirang mo rin ha. <laughs>
Kinakain ng kambing yan.
Dito. Ay, madulas na dito, Gina.
Hindi.
Sarap na ko.
Masisira to. Sa likod ng bulsa ko, uy.
Hindi ko na nakakita.
Sira na ni.
Iwan na natin.
Wag!
Puno ng ano yan eh, nara.
Ah, kaya pala matibay. Hindi siya umaalog.
Maalog din siya.
Maalog din.
Ano?
Gagi, wag! Sira ulo ka.
<laughs>
Mahalog din siya.
Sampalin ka ni Kuya Jemar.
Kaya niya, lumangoy, lulutang yan.
Mababa lang siya.
<laughs> Sila.
Kalamansi.
Saan?
Ayun, kalamansi yan. Ata. Bayabas.
Di ang kalaman. Ito yung ate, ate, tikman mo.
Pag nadulas siya, sila malaglag
Ayoko!
Kinakain yan.
cellphone niya. Ah, ano yan?
Kinakain yan. Ayaw. Kainin mo na.
Takot ako kumain.
Hawakan mo yung cellphone mo. Gumagalaw yung hawakan niya.
Ano, Tri?
Ha?
Dapat pala binigay mo muna sa akin.
Singsing sarap.
Ay, gago yung ano. Yung hawakan lang delikado.
Oo, adventurous yun.
<laughs>
Kumain na natin to.
Manipis yung hawakan.
Hindi ko na makita.
Wah.
Ano?
Isa, one hand lang daw siya.
Layo pa?
<laughs> Ha?
Wala mo, di ko kaya. Uy!
Oh.
Tinatawa na ka ni Anding, wala nga daw siyang hawak dyan eh.
Pwede ba sabay dito?
<laughs> Ay, malangsa
Pwede.
Mas nakakalula, ah?
dito. Malangsa. Ay, namatay na sila.
Eh, siyempre. Ah, kaya pala maano eh.
Jimmy, hawakan mo nga ito. May kukunin ako.
Ayoko.
Bisa. Hawakan mo.
Saan?
Pero mo, Ari, ang dami namatay.
Isda, oo.
Ay, inulo.
Mainit? Ay, hindi, sa tubig.
Uy, saan ka pupunta?
Kunin niyo yung ano, yung pusa.
Saan punta?
Ngayon ko na lang din to.
Hanggang dito ka na lang.
Doon na.
Galing ng aso, no?
Ito, pagtapos nilang kunin yung mga isda, naglalagay sila ng lason para mamatay ang mga isda.
Ah, laso niyang itim?
Yung para siyang buhangin, tinatapon niya.
Hmm.
Kuya, si Sir, dala-dala niya pa yung bike niya.
Tapos alisin nila. Pag umulan, yun, maglalagay ulit sila ng
Dapat pala hindi nagbike eh.
Dami mo namang pera
bagong isda.
Hmm.
man. Tingin nga ako.
Lahat ng halaman natin ginagawa.
<laughs> Nadali.
Kanina rin pa kami gano'n na gano'n. Tabi-tabi po.
Dami oh.
Oo, dami.
Ulam sa atin yun, di ba? Papulutan ni Papa yan.
Hinihiwalay?
Yung ganito yung bangos na ano, binibili natin sa palengke.
Ba't siya nililipat doon?
Lilipat.
Ay, pinipili?
Hindi nililipat. Ba't nililipat, kuya? Ba't po nililipat?
Para lumaki.
Ah.
Lumaki lang ganito.
Oo, maliliit pa siya.
Diyan sa ano, maluwag.
Hmm.
Ngayon lumaki ng ganito, ililipat na naman.
Ah, dito lang yun.
Sa ibang ano naman po?
Oo, para pakainin ng kuwan.
Punlaan lang yata.
Hmm.
Bali dito yung deposit ng yung mga maliliit na bangos.
Punlaan.
Doon palakihin sa maluwag.
Ano kaya yun?
Yan, makakain yan. Yung dilaw, dilaw. Masarap yan.
Siguro lalagay doon.
Hindi, lilipat sa mas malaki yun.
Hmm.
Parang punlaan lang yun. Diyan lang pinapalaki na. At doon yung pinaka nililipat para mas gumano pa siya.
Lagay sa supot.
Iba pala yung lalagyan ng maliit. Ano kaya yun? Ah, nilalagay doon.
Yan guys. Balag, balag.
Kasi tatawid niya lang doon.
Kaya natin ha.
Hmm? Ano naman yan?
Lasang kalabaw. Matamis.
Matamis? Sino gumagawa?
Ando yung nilapag ko lang.
Meron dun sa kabila patag naman. Walang tubig. Puro ano lang? Damo lang.
May ganyan.
Hmm. Kaya meron mga, anong tawag dyan? Pisi. Mga palaisdaan. Kasi kinakain ng ibon yung ano. Ito uwak to.
What yan?
Kinakain ng, oh, uwak daw yan. Kinakain ng uwak o ng mga ibon yung isda. Naglagay sila niyan. Ayan, patay na siya. Nasabit yung ano niya, pakpak. Yun, meron pa dun.
Nahuhuli sila. Pakpak na lang natira. Anong isda? Maliit pa. Tawag dyan punla.
Ata.
Pero dinadagdagan pala ng tubig na to.
Hmm.
Parang tira na lang yan, di ba?
<laughs> Diba?
Buti may nakuha. Siguro maliliit pa sila dati. Pag
Pag umuulan yan, malaki na yan.
lipat sila dyan.
Ay, ang net na blue, ano yan yung dilis? Dilis ay maliliit na isda. Hiwalay.
Ah.